Mega love shout out mga kabisay. Mega love shout out sa inyong lahat. Magandang araw. Ayan mga kabisay ang aking mga kaganapan dito. At ito nga pala mga kabisay yung rambutan na itatanim ko doon sa uh, tinatabasan ko. Naipakita ko na yun sa inyo nung una kong vlog. At dito mga kabisay ay meron akong isang ipapakita sa inyo na <laughs> ang ganda mga kabisay. Ito mga kabisay ay tinanim ko nung nakaraang taon. At ngayon ay ayan, meron na siyang bunga. At ang bunga niya mga kabisay ay parang bula. Oh. Ay kung tawagin ito mga kabisay ay miracle fruit. Ayan, at di ko alam kung paano kainin yan. <laughs> Hindi pa ako nakatikim yan mga kabisay. Ayan, at may bunga na siya. At dito, ayan, ang mga itinanim kong nyog. Yung coconut dwarf. Ipinakita ko rin to sa aking video dati mga kabisay, di ba? At ayan, yung mga tinanim kong rambutan. Ayan, papunta doon. Dinilig ko yung kaninang umaga. At ayan, yung mga kaganapan ko dito. Ayan yung aking gabi. <laughs> Isang puno na lang. Punta tayo sa aking kubo mga kabisay. At dito eh, meron pa akong mga tinanim dati dito mga kabisay na naipakita ko na rin ito sa video. At na-vlog ko na rin ang mga to. Katulad ditong salay. Nung pagtanim ko nito, naka-vlog ito. Ayan, tsura ngayon. At yung aking gabi, ayan. Kung ilang beses na namin yung kinuhanan para gulayin. At dito, ayan, yung mga salay. O, di ba? At ayan mga kabisay yung luya ko. Nabawasan ko na yan. Nakuhanan ko na yan ng bali limang kilo. Dito ay tatlong kilo sa Hawaii. Na ano ko na yan doon sa una kong video nung nag-harvest ako dyan. Kaya lang eh, hindi ko muna hinaharbis lahat dahil medyo palugot-lugotin muna natin. Nag-uumpisa ng manilaw lahat ang mga dahon niya. Ibig sabihin yan, kaunting oras na lang pwede na silang i-harvest lahat. Kaya ako lang kinuha yung ibang mga kabisay kasi magtatanim ako ng ampalaya ay naandun siya sa may paghuhukayan ko. Kaya nakahukay ako dyan ng bali ah, limang puno yata yun, dalawang kilo. At doon ay tatlong puno ay tatlong kilo din. Mas mabigat yung kasi Hawaii ang variety noon. Kaya medyo malalaki ang laman niya. Ito kasi Tagalog ito mga kabisay. At ayan yung coconut dwarf kong puti. Ayan na. Yung doon nga pala mga kabisay ay coconut dwarf na gold yun. Yung itinanim ko doon. Kaya iba ang kulay. At ayan yung aking mga tanim sa awa ng Diyos. At punta tayo dito sa kubo. I-update ko kayo. Lah, nabuksan ng hangin mga kabisay. Malakas yung hangin kanina kaya nabukas yung pinto. At pumapasok mga kabisay ang mga dahon ng kawayan. Pero ayan, meron pa naman, malinis pa naman. Wala pa naman. Pero mamaya sigurado pag lumakas ang hangin, meron na nga pala yun, no? At ito ang itsura ng aking kubo <laughs> ngayon mga kabisay. Napakagulo. Ayan, naandyan lahat. Ayan, mga abono. Yun, abono yun ng mga ampalaya, uh, sili. Yan, yung naka-plastic na yan na orange ay pula. At ito naman ay mga abono naman yan nung halamang puno. Yung katulad ng kalamansi, uh, lansones. Yan ang ginagamit ko mga kabisay. At ito naman mga kabisay ay pulyard. Uh, organic pulyard. Ito ang nagpabunga mga kabisay ng aking mga ampalaya. Kaya kahit medyo nasunog, ay ang bunga ay andyan pa rin. Dahil dyan sa ginawa kong pulyard na organic. At ito naman mga kabisay ay gagawin ko itong ano, uh, panibagong balag. Hindi ko na yan ipapakita mga kabisay. <laughs> Ay, tingnan nyo rin. <laughs> Yung aking mga uh, at ito ang aking higaan mga kabisay. Ayan. At naandito sa tabi ko yung mower para <laughs> kung sakali may makialam eh hindi uh, anong tawag dito? Mamamalayan ko. At ayan naman yung aking mga gamit sa pag-spray, sa pagsulbot. Sinusulbot ko yung bunga ng ampalaya para hindi maano ng tusok. At ayan ang kaganapan ko dito sa loob mga kabisay, sa loob ng aking kubo. Uh, wala pa akong partisyon kaya open na open pa lahat. So siguro maaasikaso ko yan pag nakatapos-tapos ako ng aking mga gagawin. Dito kasi mga kabisay eh, ayan, kung nakikita nyo, ay may natatakloban ng yero. Yan ay Poso Negro. Diyan ako magtatayo ng C R. At nilinisin ko pa rin yan. Hindi, pero ito mga kabisay, eh, hindi ko na yan tatanggalin dyan. Pa, da, para ano, hindi nalulusot dyan ang mga tao. Ginagawa kasi nilang daanan dyan mga kabisay, kaya isinarado ko yan. Ayan. At dito naman sa bandang harapan, hindi pa nga lang, hindi ko pa lang nawawalisan. At yung mga dating damo pare, yung aking buta. <laughs> Ayan. At ayan, may isa akong alaga dito na inilabas ko mga kabisay kasi lagi silang nagbababag nung isa doon sa loob ng turil. Palagi silang nagbababag kaya aking inilabas. So ayan ang kaganapan ko dito mga kabisay. At ayan, sa awa ng Diyos, yung aking ampalaya na mistisa F one na kahit palugot na ay patuloy pa rin na nagpo-produce ng bunga. Dahil yan doon sa aking pinakita sa inyong pulyad kanina mga kabisay. Organic yun, ako lang ang gumawa noon. So mabisa at yan ang nagiging resulta sa awa ng Diyos. So diyan ako gumagawa mga kabisay. Tinatabasan ko dyan at yung ipinakita kong lansones kaninang dalawampung puno, diyan ko yun itatanim. So maraming salamat sa inyong lahat dyan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana naman ay patuloy nyo pa rin subaybayan ang aking mga kaganapan dito. At wala na tayong intro-intro mga kabisay at wala na ring outro. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. God bless us.